Ngayon po ay magluluto tayo ng sinigang na hipon. Nagpakulo lang tayo dyan ng tubig na may kasamang kamatis, sibuyas. At sinabay na rin natin syempre ang gabi. Yan, kumukulo na po siya. Hinango ko lang ang ilang piraso ng gabi para ating i-mash. Yan, kumuha rin tayo ng sabaw. Diyan natin imamash ang gabi. Konti lang ang ating imamash para hindi naman ganun kalapot yung sabaw ng ating sinigang. Yan, habang kumukulo naman, ito ang ating pampaasim, sinigang Knorr Original. Original po ang ating gagamitin dahil tayo ay may gabi na. Yan, magmamash tayo at ito ang ating hipon. Bilangin nyo kung ilan. Yan, sa mahal ng hipon, konti lang po ang ating lulutuin para sa ating pangkain sa tanghalian. Yan, habang kumukulo siya, nilagay na rin natin ang Knorr Sinigang Mix para kasabay siya sa pagpapakulo at hindi siya ganong kaasim. So yan, habang nilalagay natin ang sinigang mix, tayo naman ay magmamash ng ating gabi. So takpan lang natin siya. Hintayin natin kumulo yung ating sabaw. Yan, para ang ating sinigang mix naman ay hindi ganong kaasim. Asim kilig! Yan. So, habang kumukulo, imamash na natin ating gabi para naman ilahok natin sa ating sabaw. Kasama na rin siya sa pagpapakulo natin ng ating sinigang mix. Yan, habang kumukulo, ilahok natin ating minash na gabi. Yan. Ilagay na natin. Yan, pakuluan lang uli natin ang ating sabaw. Yan, madali namang maluto ang ating hipon. So, habang kumukulo na siya, yan, ilagay na natin ang ating hipon. Bilangin nyo na lang kung ilan ang ating hipon na ilalagay. Yan, tama lang naman siya sa ating pananghalian. Yan, di ba? Madali lang maluto. So, lagay na natin ang ating pampalasa, asin, vetsin. Yan, di naman masyadong madami. Konti lang para may pampalasa ang ating hipon. Yan, di tayo masyadong naglagay ng maraming gulay dyan kasi ang ilalagay natin yung ating kinakain lang. Pak, kangkong. Yan. O, kangkong lang yan. Naghimay tayo. So, atin naghimay tayo ng kangkong. Yan. Habang kumukulo siya, so ilagay na natin ang ating kangkong dahil paluto na yan. Huwag na naman natin lamugin ang ating gulay para hindi mawala yung sustansya.
Yan, nilahok na natin ang ating hinimay na kangkong. So, hayaan na lang natin siya dyan sa ibabaw kasi para hindi siya malamog. Yan. Tingnan nyo naman, oh, ang sarap, diba? Madali lang naman maluto ang hipon. So, that's it. Kain na na.